Akong ano, meron din akong kangkong. Ayan o. Tinanim nila. Tapos walang nag-aalaga. Kaya ako na lang din nag-alaga kasi sayang man din ang mga tanim. Hanggang tanim lang po sila. Mabuti nandito si Pacampara. May alam din sa ano, mga tanim. Kasi laking probinsya, may alam din minsan. Tingnan nyo guys, yung talong ko. Madaming bunga, maliliit. Kaso pag papasok ko dito ng alas 6, wala nang bunga. Mayroon nga malalaki na eh. Ayun, no? Kasi dati ang dami-dami tanim ko dito, kaso hindi ko na rin naalaga ng maayos dahil marami rin akong gawa. Hanggang dilig na lang, hindi ko na naabunuhan, na-sprayan. Kaya ganito na lang to, yung piraso na lang to. Yung mga tanim nila to eh. Ito. Pinya ko, hindi pa bumubunga yung pinya ko, yung oregano. Oh. Mabuti, nalagaan ko, wala na sana to eh, mga patay na to eh. Ayun na naman. Makapal na naman siya. Pag ang tanim talaga, pag hindi naalagaan, parang tao lang din. Kapal na naman. Tanlad ko na naman, meron naman ako dito tanlad na tanim. Ayun.